Nandiyan na po nga sir, yung sa may isang pong nagrereklamo about sa MTPB po, sir.
Anong ginawa?
Sinaktan po ng MTPB, sir.
Ayun ano, eto.
Ayan na.
Eto yung sinuntok ng ano, sir, MTPB.
Ikaw sinuntok ng MTPB?
Pakita mo yung ngipin mo kay, ano, kay...
Pakita mo yung ipin mo.
Kaninang umaga daw yan, sir, nangyari.
Ilang ngipin nalaga sa'yo?
Ito po, yung ano po.
Nasaan na yung mga ngipin mo?
Ay,
Ito na lang po yung napulot ko eh.
Ayun yung <laughs> napulot mo. Ayan o, MTPB.
identified?
Nandun po.
Pinapahanap ko nga 046 daw yung number nung polo ng MTPB according sa kanya, sir. Kaya meron siyang video. Kinuha niya yung cellphone niya. Nasaan na yung video?
No, yan po.
Mahalaga ito si, ano, si Sir BOSITA, oh. Para maturuan ng leksyon niyang MTPB salbahe.
Hinanap ko po eh.
Pero mo, sabihin na natin nag-violate siya ng traffic. Bakit mo susuntukin? Naubot yung ngipin ng mama. Ano ba naman? Ano ba? Beating the red light tapos naubot yung ngipin? Ano?
Hindi, kahit may violation.
Kaya nga po sir, bakit niya sinuntok ng ganun? Yun ang nga kaya ko nagagalit din.
Ano po, nung sinuntok na po ako, nahimatay po ako. Tapos nung paggising ko po, ang dami na pong dugo, yung naubos po yung ano, yung ngipin ko.
Ngipin niya. Wala ka kaya nalunok doon. <laughs> Dar, wala.
Hindi, ito po, umuga na po ito.
Nasa mga ngipin mo?
Andun po sa taxi ko po.
Taxi pa lang dalawa.
Apo,
Gumanong ka nga.
Kaya mapakita mo kay sir yung ngipin mo.
tsaka may sugat po to.
Oh. Ano pa sir, di pa siya nakapagpa-medical eh.
Dati puno yan ng ngipin.
Opo.
Opo, meron po. Ito po, umuga na po to. Kasi nadamay niya po to eh. Hindi ko...
Pagka daw suntok sa kanya, tinakbuhan siya. Ang ginawa niya naman daw sir, hinabol niya yung taxi.
Hindi, natumba daw siya, tapos nawala ng malay sa...
Oo nga, tapos nung naimasmasan siya, hinabol mo, di ba sabi mo?
Opo, opo. Kasi tatakas po siya eh. Nung pag ano niya, hinabol ko po siya, tinulak ko po. Nabundol po siya ng ano.
May ano naman niya, may CCTV ano.
Video, opo, opo, nasaan na
May video
Opo, meron po po.
yung video mo?
ba? Saan galing ang video?
Binidyo po nung passenger niya.
Yung pasahero ko po.
Tapos sinend sa kanya. Kasi meron siyang, yung passenger niya, hatid niya ng airport.
Ito lang. Asan po?
Tapos yun nga, nagtatalo. Siyempre, kinuha nung passenger yung nangyayari.
Mabuti, nagmalasakan yung pasahero mo.
Opo. Nagbigay po siya ng messenger, tapos yung number niya po, tawagan po daw siya.
Kaya nga po,
Ito, may message request.
Kasi paano po?
Baka ito.
sige.
Ayan, ito may attachment.
Ikaw na nga magano, hindi siya marunong.
Ano?
Ayan,
Ay, ito po, ito po,
Ayan na, ayan na.
yan, yan.
ito po, ito po.
Oh, di ba?
O, ok mo lang, ok lang, ok, accept.
Accept. Yan!
Para makita natin yung mga video. Ayan, sir.
Yun, meron, sir.
Yan, ito po. Ito po, ito po siya, oh. Ito po siya.
Yung pangyayari, para makita natin.
Ayan po, ayan po, yan po. Yan, yan, nag-ano na po yung bunganga.
Hindi ka pa sinuntok niyan.
Hindi, tapos na po yan.
Sira-sira na yung damit niya.
Opo.
Nung suntukin niya na video.
Hindi ko lang po kung nahagip niya.
Ayan, oh.
Opo. Yan po yung ngipin ko. Yan po.
Ayun. <laughs>
Ngipin ko. Kasi ito po ako sabi ko, pwede ba mag-statement? Sabi ko po ganon.
Ngipin niya.
O, napulot pa niya yung mga ngipin niya.
Ano ba naman klase?
Sige. Brother, sino investigator nito?
Ito pa lang sir, kadadating kakukunan pa lamang siya na statement sir para mapapollow up natin yung ano, kukuha lang muna siya ng complaint sheet.
Kunan pa lang namin ng ano, sir, statement. Kaya nga.
Pero tumawag na ako dun sa MTPB, pinahanap ko kasi hindi niya nakuha yung name, pero yung number lang nung ano, 046 lang. Tsaka nakita natin doon sa ano, i-post mo nga na makikita yung damit ng MTPB, tignan mo nga Marlon. Pakilaman nyo nga. I-send mo dyan sa atin para ma-enlarge mo sa TV. I-send mo sa guy. Hindi yan yung... I-send mo sa guy. Hindi yan yung kanina kasama ni MTPB.
Yung isa, sir. Ito.
Ito, yan. Mag-a-appear yung ano, mukha nung ano eh.
Sa aking mahal na congressman,
Send natin
Ka Wilson.
magandang hapon po. Boss!
Magandang hapon, boss, manager, amo, commander.
Hindi, ikaw po ang boss ko. Ikaw po pinakamagandang lalaki dyan. Ano, boss?
Ah, pag wala akong kasama, di ako nga.
<laughs> Ano may paglilingkod ko po sa aking mahal na
Boss!
Lisensya mo, lisensya.
congressman?
Boss, yung bata mo, merong,
Pwede po ba ano? Ayoko po ma-TV.
ano ba tawag dito?
May ano po?
Minaltrato, binugbog, nalagas ang ngipin, andito sa
General assignment, sir.
General Assignment Investigation.
Binugbog yung tao ko.
Binugbog yun.
Binugbog ng tao mo.
Uy, naka-uniforme, sir?
Lagas ang ngipin. Oo, nakuna ng video.
O, sir. Sir, pwede send nyo sa akin yung video.
Ah, ganito. Meron dito si Attorney
Tatanggalin ko kasi.
Arcilla, sir.
Arcillas, yung ating kaibigan.
Opo, opo.
Na-screenshot namin.
Bigyan ko na instruction to give you a copy of videos.
Yes, sir. Yes, sir. Kahit sa
Okay, kaya
Sir,
Viber, sir.
ako'y tumawag sa'yo, basta may problema, ikaw naalala ko eh.
Yeah, yan ang gusto ko sa'yo, boss, eh.
<laughs>
Meron po siyang video talaga na ano, nakuha ko yung mukha niya.
Pagka may problema, <laughs> naalala mo ako, eh.
Saan?
Pag masaya,
Sige, panoorin muna natin.
Yan. <laughs>
pag walang problema, hindi kita naalala. Pero pag ganitong may problema, ikaw pumapasok sa isip ko.
Yun nga inaabangan ko eh.
Love you, boss. Love you.
Love you, boss.
Love you, boss.
Boss, salamat ka. Salamat. Ikaw na bahala dito.
Boss. Oo, kung bahala dyan, boss.
Yung
Okay, boss.
Magkakampi
Thank you.
tulak-tulak na nga ako niya eh.
tayo, ha?
Okay, bye-bye.
Magkakampi tayo.
Nasapak na ako niyan, yung
Bye-bye.
Okay po, sir. Sige po.
ano, yung term na yan.
Pakiparnisan si Ka Wilson ng video, ha?
Yes, sir, yes, sir.
Ha?
Apo, sir.
We will go. Opo, salamat po.
Apo, sir.
Salamat po.
Brother, kunin mo yung number.
Pwede
Yung number mo, memorize mo o napasama na sa ngipin?
Okay.
Pastor, ipagdasal mo ang gumaling na ito.
2, 3,
406.
4, 6, 7,
Nagpa-inject ka na.
Hindi pa po.
Magkano ba, Pastor, injection?
Tawagan kita, sir, ha? Brother Matt po yung pangalan ko, sir. Usap tayo ngayon.
Meron ba kayong dental clinic dito?
Meron po sa likod. Sa hindi ko lang alam kung open pa yung Atin, PNP dental, sir.
Ano yan? Atin o... Ay, hindi pwedeng wala.
Wala. Ano talaga, dapat siya sa hospital kung magpa-medical.
Hindi.
Dapat yan medical legal agad.
Yes, Ka Wilson.
Boss, anong pangalan ng enforcer niya?
Anong number?
Walang pangalan, damit lang nakunan 046.
04.
Sa may Fajardo.
046. Ka Wilson.
Yun, yun siya.
46, yung deputation number.
046.
Deputation number?
Nasa damit niya, yun ang nasa damit eh.
Nasa damit niya.
Oo.
Yes, Ka Wilson.
046, wala po tayo, sir, na ganun na ano eh.
Nakadamit siya, sir eh. Yung hinabol daw siya from Fajardo. Nagpang-abot sila sa may Nagtahan. Pero from Fajardo, nandun naka-station yung traffic enforcer, tapos hinabol siya hanggang makarating ng paanan ng Nagtahan. Doon sila nagpang-abot, sir.
Sige po, sir. At ano, sana ma-verify po natin yan para
Yun o, sabi ng pasero ko.
Ayun, ayun, tingnan mo, ayun, ayun, ayun.
Ka Wilson, may video dito, kaya sandali, i-post mo.
I-post mo, i-post mo.
Op, i-post mo at ipadada.
Ayun, nakitang-kita, oh.
Sir, Viber ko, sir, ha. Itong number din.
Yes, yes, thank you, Ka Wilson. Papadala ko sa'yo.
Para, sir, aksyonan ko kagad yan, sir.
Ayun, kitang-kita yung mukha ng MTPB, oh.
Aksyonan ko kagad.
Okay, okay po. Thank you.
Okay, sir. Thank you, thank you, sir.
Okay.
Thank you, sir.
Oo, ayaw mo send. Hindi mo search yung guy.
Sir, yung number niya hindi nag-ring. Baka double check po.
Opo, no, tobat po.
Dapat po.
Pwede mo naman yan yun eh, Lord.
Facebook, sir.
Lord, i-screenshot mo yung lalaki, tapos i-enlarge.
Sir.
Ba't ayaw mag-stop?
Ito po, sir, pang-stop.
Para makita nila, sir.
Ay, sorry.
Opo. Yung nasa gilid, sir. Ito yung...
Hindi.
Yun po, yun po.
Yan, sir.
Yan.
Ito na, sir.
Ay. Ano yun?
Hindi sir, hindi yan po gaya.
Ayan na, sir.
Yan.
Yan po.
Yon. Nakuha, no?
Yan po, siya po.
Share mo sa akin. Paano i-share yan?
Paano po ba, sir?
Sa ano, messenger ni sir.
Kunin mo yung number ko nga. Brother Matt.
Yes, sir.
Sir,
Inaawat na po siya nung ano, pasero ko.
Sir, yung name sir.
Yan, ano mo sa Facebook, sa search ka namin para masend namin.
Jack Aksibal.
Nakanig po ba yung video, sir? Ito cellphone niyo to, sir.
Nasa kanya.
Ano po?
Naki-sir pa, sir.
Ano pong full name niyo, sir? I-check ko lang sa
Natin. Kasi isasend ko rin dito sa ano, para mapanood.
Yes, sir.
Brother, saan yung dental clinic ng district?
Dito po sa health center.
Patawagan nga.
May load ba kayo, sir? Ay, ito pala. Meron na.
Apo.
Bago lang po.
Papadala ko kay Ka Wilson.
Yes, sir.
Pinakita pala yung mukha ng lalaki, no?
Opo, kita po.
Ayan, sunugin mo. Tapos station, dami yan. Hindi parable yan.
Inaawat na nga po siya eh. Sabi niya, sir,
Kaya mo lang, papailan natin ng ano, criminal case.
May criminal case, no?
Physical injury yan. Aside from the administrative case niya dun sa kanila, hindi naman dapat yung patawarin ng ganyan, salbahe yan.
ang katwiran niya kung ba't niya daw ako sinuntok, ano,
Eh, nasira pa yung damit mo, di ba? Dahil mo pang ginahasa, nakakatawa yan.
ang ano po daw, sasagasaan ko po daw siya. Paano ko po eh, kasi yung motor niya nasa unahan, nakaganito.
Malabo yun.
Eh, paano ko siya sasagasaan? Eh, nandun siya sa likod.
Sir, saan yung video nyo?
Brother, hindi, Facebook,
Hindi po, video po, ipo-forward po sa akin po.
Brother, iano mo nga yung ngipin mo. Pakita mo nga, iano ko lang kay Ka Wilson.
Angatin mo, yan. Para makita yung ano, yung fresh na fresh.
So, nakasave yun, sir.
Baka kala, nagpabunot ka lang.
Yan. Okay.
Ito, boss, gumalaw na po to.
Oo, eh, talagang ano yan, baka na-fracture nga yan, di mo alam eh.
Ano ba yun?
Hindi, wala po dito eh, sa Messenger lang po.
Sir, saan po ba siya, sir?
Lakas mo ng tanggal ngipin niya.
Kasi sinend lang po sa akin.
Ah, okay.
Sinend lang po sa akin ng pasahero ko yung video niya.
Ano yung pangalan ng pasahero niyo, sir?
Andiyan po.
Anong pangalan mo?
Ano po, Roel po. Roel Clotario po.
Oh, well, kilala mo ba sino kausap mo? Si Congressman BOSITA.
Opo, kilala ko po. Oo.
Anong pangalan mo?
Roel po. Lagi ko po kayo nakikita sa TV.
Yo.
Ruben.
Opo. Clotario po.
Taga Mindanao ba ang mother mo?
Hindi ko po alam kung ano story po eh. Manila lang po kami.
Sir?
Opo.
Ipo-forward yata po sa inyo. Kukunin yata. Sir, kukunin niyo ba yung video, sir?
Anong contact number mo?
Ano po?
Ay, ito sir.
0927.
Okay na sa akin, sir.
0927 po.
Nasend na?
Okay na sa akin, sir.
457 3518 po. Opo. <coughs>
Hindi na signal si Reyno.
457-3518.
Opo.
Ay, ano signal? NPD.
Forward mo sa akin yun, ano?
Copy ko.
Hello.
Yung video may forward mo, no?
Apo, sinasave ko lang po.
Tama po ba, sir? Kahit may violation ako, hindi na ako
Kanya cellphone yan.
Hindi, akin po ko.
pinasok.
Oo nga, basta you write everything that happened, tapos gagawa tayo ng papel.
Oo.
Gawa ka muna ng complaint sheet, ano ba, kwento mo lang anong nangyari.
Kukwento mo lang.
Tapos, tsaka tayo gagawa ng formal investigation para mahuli natin yung tao.
Simpleng kwento lang yan.
Sir, yung sa dental may tasking po sa SPD, nagpunta po.
Simpleng kwento yan kasi kahit may violation ka.
Kalis-alis lang daw po.
Alin?
Yung dental po, sir.
Mm.
Bali, may tasking po sa SPD.
Kahit na sinong dentista doon, wala.
Kalis-alis lang daw po, sir. Wala po, sir.
Saan yung dental office? Saan?
Sige, sige. Okay na, ha? Saan?
Dito po, sir, saan?
Brother.
Alak na rin po.
Sir, good afternoon.
Good afternoon. Sino official dito?
Sir, pinuntahan lang po sir yung dentist natin eh.
Ano ka?
PMSG yan sir sa driver po ng ambo sir.
Sino pa? Sino pa kasama mo?
Yung motor sir, kasi sir hanggang 5.
Tawagin mo.
Ay tol! Chard! Sir BOSITA.
Ano ka dito, kapatid?
Sir, ang PNCO po, sir.
Oh. Sino official nyo dito?
Yung dentist po, sir, sinundo po yung... Actually, sir, katatapos lang po maggawa ng dentist namin, sir.
Mm.
Eh, may problema po yung ano, dental chair.
Tawagan niyo yung dentist.
Yes, sir, kontakin po namin. Tapos po, para makabalik.
Ngayon na. Ngayon na, pabalikan mo.
Tawagan mo sila kung makakabalik.
Sinundo po yung gagawa nito, sir, na dentist po.
Sino yung sumundo?
Yung dentist po namin, sir.
Anong ranggo niya?
May police major po, sir.
Ay, niloloko niya tayo. Ay, ba't siya ang susundo? Tawagan mo.
Yes, sir.
Police Major, siya ang susundo.
Kasama po yung driver namin, sir.
Wala pang alas 5, umalis na. Tawagan mo, sabi mo, nandito ako.
Yes, sir. Sige po. Tawagan ko po ngayon, sir.
Anong pangalan niya, brother?
Sino?
Ni Major?
Ah, police major po sir. Dentist sir. Dentist po natin.
Ma'am, nasaan na po kayo, ma'am? Pwede ma'am balik muna kayo, ma'am? Pwede bumalik muna po kayo?
Sir, lagi ako nanonood ng ano niya.
Nandito po si Congressman BOSITA, ma'am. Si Congressman BOSITA po.
Importante ka.
Importante, ma'am. May ano po kasi, may case na parang papatignan po ata sa inyo, ma'am. May case na papatignan po sa inyo. May case po.
Dito sa MPD, ma'am. Yes, ma'am. Opo. Kung pwede, ma'am, balik po muna raw kayo, ma'am.
Nag-trip yung kuryente.
Hindi pwedeng kung pwede. Kailangan babalik siya. Alin na.
Eto, ma'am, kausapin daw po kayo, ma'am. Si Congressman BOSITA, ma'am. Eto, ma'am, kausapin daw po kayo.
Nag-trip yung kuryente na. Electric, sir.
Major, good afternoon.
Oh, baka dyan sa linya.
Opo, sir. Good afternoon po.
Congressman BOSITA.
Ayun na naman, oh.
Oh, yes, sir. Opo, sir.
Pang-apat na yan.
Bakit wala pang 5 o'clock umalis ka na ng office?
Ah, sir, may kinukuha po kaming dentista po, sir, sa Southern Police District po, sir.
Bumalik ka ngayon.
Ah, sige, sir. Babalik po kami, sir. Thank you, sir.
Pumunta kayo doon sa General Assignment Investigation.
Guys, sir.
Guys,
Opo, sir. Sige po.
meron doong may driver sinuntok ng MPD enforcer, sabog ang ngipin. Nalagas ang ngipin.
Oh, sige po, sir.
Kailangan
Babalik.
ng inyong kailangan ng immediate attention mo.
Babalik po kami, sir. At, Opo, sir. Babalik po kami, sir. Ah, pasensya po, sir, kasi papunta kami ng SPD po, sir. Mayroon lang kaming kinukuha dentista kasi yung dental check ko po may sira po, sir.
Oo. Oo. Disregard mo muna yon at mas kailangan ka dito, okay?
Opo, sir. Opo, sir. Ah, yes, sir. Papunta na ho, sir.
O sige, immediately.
Babalik na po dyan, sir.
Okay, thank you.
Okay, thank you po, sir. You're welcome po, sir.
Thank you. Okay, thank you.
Opo, sir.
Bye-bye.
Okay.
Sir, babalik na po, sir.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Kami ni Kungkong. <laughs> Picture lang po, sir.
Sige.
Idol namin yun, sir. Eh. Thank you, sir.
Saan ka na uwi?
Tayo man po, sir.
Ikaw?
La Loma po, malapit sa lechon sir.
Oh, malapit lang. Sumama ka dito.
Salamat po, sir.
Brother.
Sige, sir. Sige po. Sabihan ko na lang po, sir.
Babad tayo sa main... Oh. Brothers, umuwi na kayo.
Abo, sir. <laughs>
Nasaktuhan naman yung pagtawag ni sir na siyang alis naman po. Kasi may kasama pong technician sila, sir.
O di malapit lang siya.
Ah, sir, hindi, mga ilang minuto pa lang naman po siguro makalis.
Oh, matraffic dito.
Yun ang problema, sir, sa may Air Force, matraffic, sir, eh.
Ay, importante, ma-address ninyo yung problema.
Yes, sir.
Umuwi ka na, bro.
Attorney.
Yes, sir.
Brother.
Sir.
Ito ay dental PNCO.
Yan eh. Yes, sir.
Tinawagan ko na yung chief niya, Major.
So, sir.
Major, pupunta siya dito para ma-address yung kanyang
Pabalik na po rito.
Oo, mananalo niya niya eh.
Ah, sir.
Alam mo, pakita mo yung teeth mo. Ubos eh.
Ito, umuga na po.
Hindi naman pustiso yung dito mo.
Hindi, walang postiso dyan. Ngipin lahat yan. Pag suntok natanggal.
Yes, sir.
May ano yan, may ebidensya, di ba?
Ano po, sa dashboard po. Nandun po, sa taxi ko po.
Oh, na, di ba?
Boss ko.
Kunin mo yung, magkuha na kayo ng number nito.
Yes, sir.
Magkuha na kayo ng number.
Nasulat na.
Apo, tapos na po.
Oh. Ano, Marlon, Marlon. Oh. Mata talaga dyan kung maano natin yun, yung MTPB. So, kukunin agad ngayon yan. Pag hindi,
Pailan natin ang kaso, ha?
papailan talaga natin yan, sir. Hindi na.
Magkano nang kinita mo sa taxi?
Magkano daw kinita mo sa taxi?
Po, kanina po, 400 pa lang po eh.
Oh. 400 pa lang. O di yung boundary mo, di pa nakukuha.
Tawagan ko kayo, sir. Brother Matt po.
Magkano ang boundary?
9 po.
Oh,
900.
900.
i-miss call niyo ako, sir, para i-update ko rin po
Yes, sir.
Tapos kita, wala ka pang kita nun.
kayo. Sir.
Si sir, oh nga.
Mag-feedback ka, ha?
Yes, sir, pagka ano pong mamaya. Pag anong ano po.
Ha? Minsan lang naman yan eh.
Yes, sir. Wala pong problema.
Sabihin mo kay Major, ayusin to.
Apo, sir. Pabalik na po.
O, pang-boundary mo.
Ayan. Oo, wala mo. Nahihiya ka mo. Ngipin mo nga naubos. Oh, ayan.
O, pan-take home mo.
Pantay ka mo.
Tapos si Major, yung dental officer darating. Ha?
Apo, maraming salamat po.
Brother, huwag mong iiwanan to, ha?
Yes, sir. Yes, sir, po. Antayin po namin si ma'am, sir.
Ha?
Yes, sir.
Kasi pag iniwanan mo, baka uupo ka din dito, imbestigahan ka ni attorney.
Sir, bigay ko yung number.
<laughs> Mabuti yung may warning, pastor, di ba?
No.
Cannot be reached number.
Pangit yung walang warning, ano?
Yes, sir. Yes, sir.
Klaro sa'yo.
Yes, sir. Opo.
Huwag mong iiwanan, hindi okay.
Feedbackan po namin sila, sir. Opo. Pagkatapos.
Para hindi ka maimbestigahan din, ano?
Yes, sir.
Duty ninyo yan, di ba?
Yes, sir. Opo.
O, trabaho yun eh. Okay.
Yes, sir.
Ito, sir. Brother Matt po.
Nakuhanan kayo ng number.
Yes, sir. Meron na po ako.
Ipagtitiwala kita kay attorney, ha?
Brother Matt, sir.
Gawa natin yun.
Nandiyan si Pastor. Pastor, ipagdasal mo siya, ha?
Tawagan ko po kayo.
Na <laughs>
Lalo, hindi na tumubo yung ngipin mo.
Maraming maraming salamat po.
Wala na tubo yan eh.
Eh, matagal na yun, hindi na
Pero yung reklamo natin yung kailangan, eh, suko nila dito yun.
kausap ko na si Ka Wilson.
Yes, sir. Yes, sir.
Tatarbahuin niyo lang. No.
Sige, salamat po. Maraming salamat po.
Okay.
Salamat po sa boundary po.
O, sige.
<laughs> Tumayo ka na.
Sa kita po. Maraming salamat.
Nagkuha na kayo ng number ni Brother Matt?
Yes po. Pero lowbat po yung phone niya ngayon kong eh.
T-shirt ko.
Hindi, okay. Kahit bukas muna ako i-update.
Ano po, salamat po.
Yes, sir.
Pero ipagtitiwala kita kayo na attorney. Yan, okay. Pastor sa investigator.
Yung number ko na lang po 0927. Yung in ano po.
Okay, sir. Teka lang po.
Lobat po kasi yung
Sabihin mo, 0927.
09
0957 3518.
457 3518.
Opo. Pwede niyo po iparing.
Sige po, sir.
Salamat po.
Oh, hindi ka makauwi agad, ha?
Yes, sir. Okay lang po. Okay lang po, sir.
Salamat po.
Call back kita, sir. Okay po.
Yan.
Hindi, sir.
Okay, attorney.
Sir, thank you po. Thank you po.
Nag-miss call lang ako, sir, sa number niya, sir.
Okay na, ha?
Ito po ah.
Brother, feedback mo sa amin, ha?
Ito po. Opo, salamat po. Salamat.
Ikaw naman, kung ayaw mo magkakaso, asikasuhin mo, ha?
Yes, sir.
Enter tayo sa page.
O, maupo ka dyan.
Sige, sir. Opo.
Enter tayo sa page.
Pastor, thank you. Attorney, salamat sa inyong assistance, ha?
Sir, opo, thank you po, sir.
Bye-bye, bye-bye. Okay.
Boss.
Ka Wilson, magandang hapon po.
Oo. Mas magandang hapon sa aking idol.
Yes. Yes po.
Ano? Sir, yung tao kanina sinusundo ng pulis. Sabi ko nga, kung baka nasa base, papupuntahin ko dyan sa kay Attorney Arcillas.
Yes po.
Eh, hindi makita yung tao. Sabi ko, sige, sampan niyo na yung kaso. Pero ang ano ko po dun, sir, parang nagkaroon muna ng paghabulan eh.
Ka Wilson,
Opo.
with respect sa iyo, una, yung taxi driver, hindi ko kilala.
Oo. Opo.
Yun pong enforcer ninyo, hindi ko kilala.
Opo.
Sabihin na natin na may violation ang driver.
Mm.
Sabihin na natin balasubas.
Mm.
Sabihin na natin kung ano ng akusasyon kahit hindi totoo, ipagpalagay.
Opo.
Hindi tama yung ginawa ng ating enforcer. Yung pong sa kanyang salaysay na parang natabig niya yung,
Opo. Yung bunganga eh.
ay nako, <laughs> Ka Wilson, hindi ka ipinanganak kahapon lang.
Sabi nga director, bakit walang ano yung labi, di ba? Kung nabali yung ngipin, dapat yung pong labi po natin, tiyak meron po.
Ka Wilson, personal kong nasaksihan.
Opo. Ah.
Yung alam nyo po ba, hindi yun mamamaga na may puwersa eh.
Opo.
Alam mo yon?
Sabagay may medical naman yan eh.
Ka Wilson, wala naman tayong benefits kung papanig ako sa kabila o sa kabila.
Yeah. Oo, totoo po yun, sir. Tama po kayo. Opo.
Magkakasala pa tayo. <laughs>
Totoo po. Baka tayo pa yung makaargabyado pa.
Ay mapapadagdag pa sa ating kasalanan kung mayroon tayong Yes, yes, yes.
Oo, konsensya pa natin. Konsensya pa natin yan. Tama po kayo, boss.
Yes, lalo na ikaw, kapatid na iglesia ka at mataas ang respeto ko sa katulad mo.
Opo. Oo, opo. Opo.
Daanin na lang sa legal.
Opo, opo.
Salamat po sa pagtawag mo at pag-update.
Oo. Nagano po ko kay Captain Poso kasi nakalip po siya.
Opo.
Ang sabi ko po sa kanya, sir, isampa na lang po ninyo.
Yun ang gusto ko sa iyo eh.
Hindi, hindi, ay, hindi po, hindi po.
Hindi ka konsentidor eh.
Sabi ko, kasi sabi ko sa kanya, panotaryo mo yan, para po hindi siya makawala doon sa sinasabi niya.
Tama. Tama, tama, tama.
O, patunayan mo, public documents na yan.
Yes.
Di ba?
Tama.
O?
Eksakto.
So, sabi ko, i-ano mo yan, i-notaryo mo yan para po panindigan na may sinabi mo, di ba? O, eh, ako wala akong kakampihan dyan, sabi ko sa kanya.
Eksakto, eksakto.
Kasi sabi ko, driver din ako, naging driver din ako. So, I understood dun sa side din ng driver. Ngayon, yung allegation mo na binangga ka niya o ano, eh, mas maganda po ka kung gano'n, sa korte na ninyo pag-usapan yan.
Yes, tama. Tama, tama, tama. Naku, maraming salamat po.
Oo, boss, basta ikaw.
At yun naman ang inaasahan natin. <laughs>
Oo, sir, basta tayo sa katwiran lang po at kinahanapan ko ng proof. Kasi mahirap po magsalita na wala kang proof.
Eksakto, eksakto. Nako, maraming salamat, Ka Wilson.
Tama. Sir, opo, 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 opo.
Opo, ingat po kayo.
Asahan po niyo. Opo, sir. Kayo din po, sir, ha? Ingat po lagi.
Yes po.
Okay po.
Tawagan lamang po tayo.
Yes, sir. Yes, sir. Asahan po niyo.
Salamat po.
Okay po.
Yes po. Bye-bye po.